Nagsawa na ang mga Pilipino sa pulitika, dismayado sa serbisyo ng gobyerno. Ito ang napagtanto ng Pangulong Bongbong Marcos matapos lumabas ang resulta ng twenty twenty-five midterm elections. Sa panayam ni Katonying ni Anthony Taberna sa P B M Podcast, sinabi ng Pangulo, tapos na ang eleksyon, kaya't nais ng taong bayan na sila naman ang pagtuunan ng pansin. Dismayado rin niya ang publiko sa serbisyo ng gobyerno dahil hindi nila nararamdaman at masyadong mabagal ang pagbuo ng mga proyekto. Ang tingin ng presidente, nangyari ito dahil sa malalaki at mahihirap na proyekto na may long-term effect ang kanyang pinagtuunan, kaya't hindi kagad nararamdaman ng taong bayan. Dahil dito na-realize umano ng Pangulo, may kakulangan siya sa mga naisin ng mga mamamayan dahil gusto ng mga ito na pagtuunan muna ang mas maliliit na bagay na magpapaginhawa sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Ito talagang na- na-realize ko na hindi natin nabigyan ng sapat ng atensyon yung mali- mas maliit na bagay.
Mm.
Yung para maging mas maginhawa ang pang-araw-araw ng buhay ng tao.
Mm.
Yung pila sa tren, yung, yung traffic, yung mga ganyang klase, para, para naman mas maginhawa ang buhay ng tao.
Mm. Opo.